Yo! What's up, what's up? Ako ulit ito. Kumusta, kumusta na kayo sa mga kachurpang at sa mga kamarites ko dyan? Andyan pa rin ba kayo? Sana andyan pa rin kayo. At sa mga bago pa lang dito sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para <laughs> lagi kang updated kung may mga incoming uploads ako na aking isi-share sa inyo. Kaya keep on watching till the end kasi our vlog for today is we're going to do Sanla Update. Ayan, kasi nag-follow up ako ulit kay Villarica. Ayan, kasi gusto kong i-check kung steady ba yung pricing na last kong na-share sa inyo. Kaya, hello! Welcome back to our vlog. So, same pa rin na branch ni Villarica ang aking binisita ngayon kasi yun is sa Session Road. Along the way lang yon pag mamamasyal kayo sa SM Baguio. Ayun. Kaya doon rin ako. And <laughs> may bad news akong isi-share sa inyo. Okay? So, actually, ang papa-appraise ko lang sana is dalawa. Dalawa lang sana. Kaso, dalawa lang na karat na 18 and 21. Kaso, andito sila. Okay? Same ito ng aking na-share sa inyo na pina-appraise ko sa isang pawn shop din. And you know what, mga kachupa at kamarites ko? Hindi ito tinanggap ni Villarica. Hindi daw sila ginto. Charot lang. <laughs> Basta hindi nila tinanggap itong mga chain na ito kasi alam nyo ang reason. Ang dami, kaya siguro pala matagal sila nag-a-appraise sa Villarica naman talaga. Although hindi natin nakikita kasi nagtatago sila sa kaloob-looban. Ano? Nasa kaloob-looban sila. <laughs> Dumadaan rin pala yung mga jewelry natin sa kanila sa magnet test. Minamagnet pala nila yung mga alahas natin. Hindi lang sa pagbubutas or pag-iiwan ng tuldok. Nagmamagnet test din pala sila. So, eto daw is, kaya hindi in-appraise, is namamagnet daw. Ayan. And yung magnet nila is ganito. Same sa akin. Pero maliit itong akin. It's like, for example, i-size ko ito ng 1. Yung sa kanila naman is parang size 4. Parang naging times 3 yung kalaki nito. Ganito rin, same na ganyan, na magnet.
And then, namamagnet daw. Namamagnet. Itong akin naman, na magnet is hindi. Pero pagdating sa may lock, alam niyo pag sa may lock is talagang namamagnet siya. Ayan, no? Namamagnet siya kasi, di ba, may spring talaga. May spring na nilalagay sa loob para mag-lock siya. Yung, anong tawag doon sa spring? Basta may spring na kailangan ilagay sa mga chain para nga mag-lock siya. Ganon yon. Ayun. So, tinanong ko, bakit hindi nyo ina-accept? And real gold naman yan. Real gold. Kasi pina-appraise ko na rin sa mga iba't ibang pawn shop ito is tinatanggap naman. Ginto naman siya. Doon lang. And yun daw yung memo ni Villarica sa kanila. Lahat daw ng branch ni Villarica is ganun daw. Pag namamagnet daw is dinidecline nila, okay? So, hindi nila ito inappraise kasi pag salak naman talaga is yun na nga yan. Pero pag dito naman, pag dyan naman is wala o wala. Hindi naman siya. Wait, tanggalin ko yung isa para makita nyo. Kaya baka na-experience nyo rin, mga kachupang ko, wala. Hindi siya naman dumidikit. Ayun, salak nga lang. And this one is 18 carats. 18 carats ito. And this one naman is 21 carats. Ayan, 21 carats ito. Ayan, di naman siya dumidikit, no? Wala, wala. Hindi siya nag-aano. Ayan, hindi siya dumidikit. Pero once na pagsalak, ayun siya. Pagsalak. Sa may spring. Ayan siya. Kasi kailangan naman kasi. Ayun. So, basta yun lang daw yung memo sa kanila. Ayun. Alam niyo yung yan, sa may lock talaga. Ayan, yung lock na yan. Ayun. Kasi may spring talaga yung mga chain natin dyan. So, hindi ko na alam. Yun lang yung binigay na reason sa akin na mamagnet daw siya. So, how about the others kaya? Ano? I-magnet test ko kaya lahat yung mga chain ko, yung mga kwintas ko. Charot. Naghanap nga ako dito. So, wala. Nakalagay pala sa isang ano yun, mga lalagyan. Gaya nitong ano, try ko nga pala ito kasi may chain, may bracelet pala dito. Ayun. Wait, try ko pala dito sa aking bracelet. Ayan, kasi ito is white gold. White gold ito. O, hindi naman siya namamagnet. Pero try nga natin sa lock niya. Kakaiba yung lock nito eh, parang padlock siya. Ayan, yan yung padlock niya. Try natin. Oh, meron. May attachment sila konti, pero ayan, ayan. Oh, meron naman. Same lang din. Oh. Ayun.
Ayun. So, ang kinuha na lang, ang iniwan ko doon is yung isang bracelet ko na 21 carats. 21 carats, and kaya siguro tinanggap. And ano ba yung pinonshop ko? Kasi parang ano yung last na na-share ko sa inyo? Sing-sing? Sing-sing? Sing-sing ba yon? Di ko na ano. Oo, sing-sing yata. Sing-sing yata. Yeah, mostly kasi, di ba? Kung talagang solid viewers ka, sabi ko nga pala, lahat, mostly ng aking pinapa-appraise is sing-sing pala. Para madali siyang ma-appraise and madali lang rin para sa akin, di kagaya ng mga chain and bracelet na ang daming ano. Oo pala, mostly ring. Kaya now ko lang na-experience sa Villarica na ganun. Mostly na pina-appraise ko sa kanila is yung mga sing-sing. Kaya nga sabi ko, puro tuldok na itong mga sing-sing dito. Ayun, kasi ito is lagayan ng some of my rings. Ayun, so, alam nyo, may kinuhang isa na 21 carats. Ayan, so, pakita ko lang sa inyo na this one is very updated na panibagong resibo na naman. Ayan, so iniwan ko na ito para ano, may maipakita akong resibo sa inyo. So this one is very new. Ayan, so ito ay bracelet. Pero alam niyo yung lock nito. Wait, papakita ko dito. Ibang klase yung bracelet na ito. Walang spring, kaya siguro tinanggap. Keep on watching. Hello sa mga katropa at kamarites ko. So, eto ang bracelet na dadalhin natin sa pawn shop. Ayan siya. Na nabili ko kay KD Overruns last year. So, alam nyo naman, sabi ko ngayon na malakas na ang kanilang online shop is marami nang nagmamine, hindi tayo makapagpili, hindi natin maipa-flex para ma-check natin mabuti. And this one is hindi ito yung original na lock niya kasi this one is 21 carats. I think napigtal siya kasi malambot ang 21 carats. And then pagdating dito, ayan ang na-find out ko. Ayan. Wait. Malapit na rin siyang masira. Ayan. Malapit siyang masira. So, kailangan palitan din ito or ibenta na lang natin para bili tayo ng ibang bracelet. So, ganyan yung mga ginagawa ko sa aking mga jewelry. Pag <laughs> pinagsawahan ko na sila, binibenta ko rin sila and then binibili ko rin sa mga ibang alahas. So, eto siya. Ayan. So, yun, na klase ng sing-sing. It's like yung may ikawit mo lang nga, isuna niya Tagalog na de, ikawit mo. Parang yung mga S talaga, parang yung mga lock ng mga 24 carats na S siya or W. W.
<laughs> S or W na walang ano, walang spring. Kaya siguro inaccept yon. Yon pala ang naisip ko, okay? So, well, comment down below sa mga naka-experience kasi yun pala, naisip ko, parang yeah, it's now na parang first time lang na nagpa-appraise ako ng ganyan. Ayun, kaya grabe rin yung reaction ko. Kasi mostly pala na pinapa-appraise ko is mga singsing. Eh, singsing, wala namang mga lock yan or ano, di po ba? Ayun. And yung bracelet talaga kinuha kasi kakaiba yung lock niya. Napalitan yung lock nun, eh, hindi yun yung original na lock niya. Okay, so ang timbang noon is, eto siya, hindi nyo maano to. Masyadong na ano. Ayan, so eto yung bracelet. Bracelet siya na 21 carats ng timbang is 3.4. 3.4 and ang sanla natin doon is 12,600 pesos. So, i-divide natin, 12,600 pesos. Ang lumalabas na per gram is 3,705. So, yung last na na-share ko sa inyo is 3,700 pesos. Pero, ano yun, 3,750, hindi ko na maalala. 3,700 something rin siya. Pero parang bumaba ng about 20 pesos or 30 pesos. But at least, same pa rin na nasa 3,007 siya. Ayun. So, same pa rin pala. I think yan na yung pinaka-standard na appraise nila sa 21 carats. Ewan ko lang sa inyo. Please share naman, comment down below. And sa mga nagtatanong pala naman ng 22 carats and 24 and sa 14, pag mataas na yung binigay kong appraisal ng 21 carats, of course, alam na natin na pag sa 22 and 24 is mataas rin. Dagdagan nyo lang ng konti, konti yung 3.7. So, it's like yung 22 maybe, let's say 3,800 plus, ganon. And then, maybe yung 24 is nasa 3,900, ganon. Kasi nga, hindi ko pwedeng ipa-appraise lahat ng carats sa kanila kasi, ayun nga, may mga time pa nga na masusungit sila and maraming tao na ano doon, kasi daanan lang yun eh, maraming tao doon, kaya nahihiya rin ako. And yun nga, ayokong lahat ng mga jewelry ko is tadtad na ng tuldok ng ballpen. Ayun, itong mga suot-suot ko na nga to is marami na rin itong tuldok ng ballpen ni Villarica kasi pina-appraise ko na rin ito, pina-appraise ko na rin ito. May mga ano na ito, marami ng vent. Vent, <laughs> vent, hindi naman siya yung vent kasi hindi naman talaga yung tagos. At as in, parang tuldok lang siya, dinidiinan para i-check kung real gold rin sa loob niya. So, yeah, that's it for today's vlog. Yung 18 carats pala is, ano, same yung appraisal ng 21 carats. So, ibig sabihin, same lang din sa 18 carats naman na yung last na i-share ko sa inyo na umabot ng 3,200 plus din. So, taas-taas. Yun nga lang, nawindang ako sa mga chain na pina-appraise ko. Ganun pala. Lahat daw ng branch ni Villarica is ganun daw ang memo ng kanilang bossing. So, yeah, that's it for today's vlog. And you know the drill if you're new to this channel. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.